Iba't ibang unit ng security forces ikinalat sa iba't ibang barangay sa bayan ng Matalam matapos naman ang serye ng karahasan at pamamaslang. Detalye ng balita mula kay June Di Makutak, RH19. Assalamualaikum, Brother June.
Kumasalam, Kuyang Angel. Matapos ang pananambang sa tatlong kalalakihan na galing sa sabungan sa Barangay Kibiya, Matalam, Cotabato Province, kung saan isa ang napatay at dalawa ang sugatan, sa layuning maiwasan ang serye ng kultura ng paghihiganti, agarang nag-deploy ng tropa ang 40 Infantry Battalion sa ilalim ng command ng 602nd Infantry Brigade led by Brigadier General Ricky Bunayog. Magugunitang bago ang insidente ng pananambang sa tatlong katao, pitong katao mula sa Barangay Malinan, Matalam, Cotabato Province ang pinagbabaril patay dahil sa usapin ng pagmamayari sa lupain. At itong December 1, may panibagong shooting incident ang naganap makaraang pagbabarilin ng gunman ang isang 59-year-old na magdi-deliver sana ng mga buhay na baboy sa lugar. Katuwang ang CAFGU Municipal Police Station at ng mga barangay tanod ng bayan ng Matalam, nakalatag ang mga precautionary measures ng security forces sa lahat ng barangays na sakop ng bayan upang mapanatili ang katiwasayan sa kapaligiran habang kumikilos naman ang PNP, AFP, katuwang ang AHJAG at CCCH-MILF upang hindi na lumala pa ang tensyon kaugnay sa naturang mga insidente ng karahasan. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Di Makutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magan.